Isang araw, habang pauwi ka galing paaralan, nakita mo si Lola na hirap tumawid sa daan. Anong gagawin mo? A. Magkunwaring hindi nakita. O B. Lapitan siya at alalayan. Kung ang sagot mo ay B, aba, napakagaling. Dahil sa araling ito, pag-uusapan natin kung paano natin maipapakita ang pagkalinga at malasakit sa kapuwa, lalo na sa mga may sakit at nakatatanda. Ang kabutihang asal ay hindi lang nasusukat sa magagandang salita, kundi sa mga gawaing may malasakit. Ngayong linggo sa G M R C, matututuhan natin kung paano maging mapagmalasakit sa pamamagitan ng simpleng pag-aalaga at pag-alalay sa mga nangangailangan. Ang ating paksa ay pagkalinga sa kapwa bilang pagpapakita ng pagiging mapagmalasakit. Sa dulo ng araling ito, naisasabuhay ang pagiging mapagmalasakit sa pamamagitan ng pag-aalaga sa may sakit at pag-alalay sa mga nakatatanda. Nakapagpapahayag ng iba't ibang paraan ng pagkalinga sa kapwa, na ipaliliwanag na ang pagkalinga sa kapwa ay bahagi ng sariling tungkulin na tumulong bilang pagbibigay halaga sa buhay ayon sa kakayahan na ilalapat ang mga kilos ng pagkalinga sa kapwa ng may pagsasaalang-alang sa kaangkupan ng sitwasyon. Bago tayo tumungo sa ating aralin, tayo muna ay magbalik-aral. Piliin ang wastong ugali na nagpapakita ng pagtangkilik sa mga lokal na produkto na sumasalamin sa ating pagkanasyonalismo. Lagyan ng check. Sapat lang ang iyong sagot. Una, sa pag-aalaga sa may sakit, bibigyan mo ng gamot na mabisa at subok nating mga halamang gamot o gamot at tableta na galing sa ibang bansa. Pangalawa, magreregalo ka ng tungkod upang pang-alalay sa mga nakatatanda, tungkod na gawa sa imported na bakal o tungkod na gawa sa yantok o narra. Pangatlo, tutulungan mong magluto ang isang taong may kapansanan ng sinigang, adobo, menudo at kaldereta, pizza, takoyaki at filet mignon. Pang-apat, ipapasyal ang mga taong may natatanging kondisyon sa palaruang bayan o barangay, Tom's World, Quantum o sa Time Zone. five. Gustong magbakasyon ni ate kasama si nanay, imumungkahi mong mag-Disneyland sa Tokyo, Japan, magbisita sa mga probinsya sa Pilipinas.
Ang salitang pagkalinga ay nangangahulugang pagmamalasakit, pag-aalaga, at pagbibigay halaga sa ibang tao. Sa simpleng paraan, maipapakita natin ito araw-araw. Kapag inaalagaan mo ang may sakit sa bahay, kahit simpleng pag-abot ng tubig o gamot, iyon ay pagkalinga. Kapag inaalalayan mo si lola o si lolo sa pagtawid o sinasabayan sa kwentuhan, iyon ay malasakit. Kapag marunong kang gumalang, nakikinig, at nagbibigay ng oras sa nakatatanda, ito ay tanda ng mabuting asal. Sabi nga sa Big Hearts Philippines, dalawang libo labing pito, ang pagkalinga sa matatanda ay hindi lang tungkulin, ito ay pagpapahalaga sa buhay. At ito ay tumutugon sa S D G three, Good Health and Well-Being, na layuning magkaroon ng maayos at masayang pamumuhay ang lahat. Ngayon naman, ikaw ang sasagot. Sagutin sa iyong kwaderno o sa comment section. Ano ang isang paraan na ginagawa mo para magpakita ng pagkalinga sa may sakit o nakatatanda? Piliin natin ang pinakamagandang sagot. Baka ikaw ang mabanggit sa susunod na video. Alam mo ba? Ayon sa mga eksperto, maraming dahilan kung bakit mahalaga ang pagkalinga sa kapuwa. Ayon sa big hearts dot com, dalawang libo labing pito, at care options for kids dot com, dalawang libo labing siyam, nagbigay sila ng labinlimang kahalagahan ng pagkalinga sa kapuwa, lalo na ang may sakit at nakatatanda. Ito ay ang mga sumusunod. Sila ay iyong kapamilya at mahal ka din nila. Nagsakripisyo din sila para sa iyo. Ipinapakita na kusang pinahahalagahan mo sila dahil sa pamanang mga alala at ari-arian. Matututo tayo mula sa kanilang kondisyon at estado. Isali palagi upang may pakikilahok silang mararamdaman. Ipakita ang kanilang kahalagahan sa lipunan. Iparamdam na may layunin pa sila sa buhay. Pakiramdam nila ay malapit na ang katapusan. Ang pagkalinga at malasakit ay tama at wastong gawain. Hindi nila kayang mag-isang gawin ang ibang gawain. Masayang ipagdiwang ang kanilang natapos na gawain. Ang pagkalinga at malasakit ay pakikipag-ugnayan sa kanila upang pagaanin ang kanilang damdamin. May moral na obligasyon tayong tulungan sila. Ngayon, ano ang limang pinakamahalaga mula sa labinlimang kahalagahan ng pagkalinga sa kapuwa, lalo na ang may sakit na katatanda sa tingin mo? Isulat ito sa iyong kwaderno.
Subukan natin ito. Sabihin mo kung oo o hindi sa mga kilos na ito. Binibilhan ng gamot ang may sakit. Hinahayaan na lang dahil gagaling din daw. Inaalalayan sa paglakad si Lolo. Iiwan sandali para mag-cellphone. Sinasamahan sa ospital kapag kailangang magpa-check up. Ang pagkalinga sa kapuwa ay hindi lang tungkol sa mga matatanda o may sakit. Ito ay tungkol sa pagpapakita ng kabutihan kahit kanino, bata man, kaibigan o estranghero. Ang bawat mabuting gawa ay nagdadala ng saya at kalusugan, hindi lang sa kanila, kundi pati sa ating sarili. Tandaan, ang tunay na kabutihang asal ay nakikita sa mga simpleng paraan ng pagmamalasakit sa iba. Kaya simula ngayon, tanungin mo ang sarili mo. Kanino kaya ako makakapagpakita ng pagkalinga ngayong araw? Ako si Teacher Waven, at ito ang iyong G M R C five video lesson. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ang video na ito para mas maraming batang Pilipino ang matutong magmahal at magmalasakit sa kapuwa. Ngayon sa gabay ng iyong guro, gawin ang mga sumusunod na gawain.